Lamok na kay liit, hindi dapat maliitin.
So ito yung mga namamatay first forty-eight hours. So pag forty-eight hours po, dengue shock na yan, kuminsan hindi na namin kayang habulin.
Munting regalo mula sa kasangga na nakapagpapasaya.
Na yun yung feeling ko na yun is super masaya dahil natutuwa yung mga bata sa mga donation na binigay namin. Um, actually, yung collection ng mga Beanie Babies na ito.
Samahan niyo kami alamin ang panganib na dala ng simpleng kagat ng lamok. Ito po si Paring Rey Langit.
Ang Kasangga Mo ang Langit Foundation muli nagdala ng saya sa mga bata. Ako naman ang inyong kasangga, J R Langit.
Maliit man ang lamok, gahiganting panganib naman ang kagat nito. Maraming sakit na dala ang lamok. Nariyan ang dengue, ang malaria, ang elephantitis. Lahat ng mga sakit na ito ay nakamamatay. Subalit, maaari magamot kung maagapan. Nitong Agosto, pumalo na sa mahigit isang daan at limampu ang naitalang kaso ng dengue sa iba't ibang panig ng bansa. Halos anim na raan dito ang nangasawi.
Kasi D O H has declared a national outbreak. So dapat mag-ingat na tayo, mag-worry tayo. Kasi pag sinabi po ng D O H, eh, yan na ang ahensya ng gobyerno na nagsasabi na problema po ito. So dapat mga magulang po, mangangamba na yan, no? Paglabas ng mga bata, ng mga anak nila, kahit tayo po, no? We should worry kasi pwede tayong makagat ng lamok kahit saan tayo magpunta. Pag national outbreak po yan, hindi lang isang probinsya, kundi buong Pilipinas. So I think dapat po uh, pagbutihin natin, okay, double po ang efforts natin.
Hindi basta-basta ang sakit na dengue. Nagsisimula lamang ito sa simpleng lagnat, subalit tumatagal ito ng ilang linggo hanggang isang buwan. Kadalasan nauwi sa komplikasyon at ang pinakamasaklap ay kamatayan.
Okay, yung lagnat po, two days lang pwede na magpa-check ng dugo. Trangkaso po, influenza-like illness. Sa una po, lagnat, tapos influenza-like illness, parang trangkaso. Susunod po dyan, ang lagnat po is four to five days. Kung kailan nawawala ang lagnat, dyan po mag-ingat ang mga magulang. Pag wala ng lagnat, dyan po ang critical phase. So pwedeng dumugo ang ilong, masakit ang tiyan, nagsusuka. So warning signs po yan. Once nag-bleed po, severe signs of dengue yan, no? So wag nating hintayin po na dadalhin sa ospital kung kailan may severe signs of dengue. Dumudugo ang gilagid, maitim ang pupo, ang dumi. Baka po anytime papunta na yan sa shock. So ito po ang signs of dengue. So two days lang lagnat po, sipon-sipon lagnat, uh, pa-check po ng dugo. So ang role po natin, each individual, again, uh, magtulungan po tayo, no? Because uh, the government cannot do it by itself, tayo manggagaling po sa atin, no? So kung cooperation po sa atin in the fight against dengue, kaya po nating labanan ang dengue.
Ayon sa Department of Health, normal lang tumaas ang kaso ng dengue kada dalawa o tatlong taon. Kaya naman ang mga ospital katulad ng San Lazaro Hospital ay handa na sa mga ganitong pagkakataon.
Prepared po kami for cases of dengue. Uh, kasi sa San Lazaro po Referral Center kami. So throughout the year po, nag-admit kami ng cases of dengue. Uh, dumami lang po ito middle of July hanggang ngayon po. The rest of the year, may mga admissions kami ng dengue. Ang census namin since last night, cut off po is one hundred seventy-one. So marami na po ito, no? Kasi kung sa isang ward po, fifty lang po ang kaya. So lumalampas po sa fifty admissions for dengue. Uh, yan po ang nagpapagaling ngayon. Yung iba po kasi pauwi na din, mapapalitan na naman ito ng mga bagong may lagnat, tapos dengue din po.
Dahil sa dami ng naitalang kaso na ng dengue, ang D O H ay nagdeklara ng National Dengue Epidemic minsan sa isang taon. Layunin nito na matulungan ang mga lugar na nagdideklara ng state of calamity sa mas mabilis ang pagpapalabas ng emergency fund at tulong mula sa national government.
Inilunsad na muli ang sabayang four o'clock habit para sa dengue get out ng D O H. Pinaigting rin ang four S strategy upang mapigilan ang pagdami ng mga lamok na nagdadala ng dengue. Una sa S, ang search and destroy, secure self-protection, seek early consultation, at ang ikaapat, support fogging sa mga lugar na mataas ang kaso ng dengue.
Sa mga kababayan po natin, again, nasabi ko po, an ounce of prevention is better than a pound of cure. So, wag natin hintayin na magka-dengue, magkalagnat. Iisipin natin trangkaso lang. Uh, we go first to prevention, which is the first S. Kahit paulit-ulit po, pero very important na i-remind namin kayo, okay, D O H has been there throughout the years. Search and destroy po ang pinaka-importante sa lahat. So yung mga places po kung saan nangingitlog po ang mga lamok, yun po ang una nating i-target. Huwag nating hintayin magkasakit po ang mga, uh, relatives, mga anak natin, pati tayo. Search and destroy, the first approach, the best approach po towards this disease.
Ang pamamahagi ng regalo sa mga pasyente ng dengue sa San Lazaro Hospital sa pamamagitan ng Kasangga Mo ang Langit Foundation sa ngalan ni Reyster Langit sa muling pagbabalik ng Kasangga Mo ang Langit.
And for me talaga, it's sentimental kasi it's something that my mom has done over the course of ten years bago siya nag-pass away. So for me, it's a way talaga to remember her and to pass on her legacy of collecting Beanie Babies. And natutuwa din ako para they have something to remember us by.
May malaking pitak sa puso ng Kasangga Mo ang Langit ang mga sakit na dala ng mga lamok. Ang inyong lingkod ay minsan na ring tinamaan ng dengue at nalagay sa peligro ang kalagayan. Samantala, hindi naman lingid sa lahat na malaria na sanhi rin ng lamok ang ikinamatay ng ating kasanggang si Reyster Langit. Pero kasabay ng dinaranas ni Reyster na nasa Amerika noon, ang dinaranas rin ng mga kasama niya nang mag-cover sila ng misteryosong sakit na pumapatay sa mga bata sa Palawan.
Actually, many years back po, uh, the cameraman of Mister Reyster Langit were admitted in our institution. He was a transferred case from another institution, and, uh, he was already weak at the time, and he was admitted directly to the intensive care unit.
Uh, the diagnosis then was malaria, and on history, the cameraman went to Rizal, Palawan together with Mister Reyster Langit and, uh, the entire crew. And then, uh, they went there for to shoot, I think, a documentary, and at the same time, they went there to help the people in that area. Actually, Mister Reyster Langit was brought to abroad for treatment. All measures were given to him, actually. Uh, as I remember, their, the network and even San Lazaro Hospital really, uh, uh, shouldered the things that he needed at that time to make sure that it will be given to him right away, because he was very critical at that time. Doctors were, there is, there is always a specific doctor that managed him. Aside from the consultants on board, a nurse was assigned to him twenty-four hours a day, uh, one nurse dedicated only for him. But because he was already bleeding at that time, so even blood transfusion did not suffice at that time.
Naging sentro ng aming gift-giving ang mga batang pasyente ng San Lazaro Hospital. Ayon kasi sa mga doktor, ang mga bata ang karaniwang tinatamaan ng dengue.
Ang mga bata po kasi, laro ng laro yan. So, lalabas yan ng bahay, so hindi na namamonitor ng mga magulang nila. Kasi at home nga po, walang breeding places for mosquitoes. So, sa labas po, sa playground, sa kalye, hindi natin masasabi, merong mga breeding places po para sa lamok. Okay? So, nakakagat po yan sila sa labas. No? So, factor po yan, yung edad na yan, laro ng laro, hindi nila alam, hindi nila napansin, nakagat na pala sila ng lamok. So that very small bite is responsible for most cases of dengue ngayon. Nationwide po yan. No? Kasi ilang taon na po tayo nag-health teaching, health education, mga lalagyan ng lamok sa bahay, at home, iwasan pong mag-iwan, okay, kahit flower vase po. Palitan palagi ang tubig. Uh, yan po pwede mangitlog ang lamok dyan. So ang exposure po sa mga bata and karamihan po ngayon sa labas.
Hindi simpleng mga laruan ang ipinamigay ni Angelique sa mga batang pasyente sa San Lazaro Hospital. Ito ay mga laruan na sampung taong kinolekta ng kanyang namayapang ina.
Yung collection naman ng mom ko is Beanie Babies from the U S. Um, talaga, they're all collector items, kaya siya nakabox na ganito na special box para i-display sa bahay. At it's not something that you play with talaga, but these are the special kind that we collect and we keep and for our house. And for me talaga, it's sentimental kasi it's something that my mom has done over the course of ten years bago siya nag-pass away. So for me, it's a way that I have to remember her and to pass on her legacy of collecting Beanie Babies. And natutuwa din ako para they have something to remember us by. And then she lives on in that way of giving the Beanie Babies away. So, yun. And then this is just something that I like to look at, or I have something for myself then to always remember my mom by. Thank you. And then these are all the collections. M- probably more than thirty na Beanie Babies is in the whole collection. Um, this is just half, not even half of the collection that we have that I gave to the dengue victims.
Isa-isa ring ipinakilala sa amin ni Angelique ang mga ipinamahagi niyang laruan na may kanya-kanyang pangalan at petsa ng kapanganakan.
So this, you can see we have a lot of different, um, designs because they are each special. They have their own name on their tag. Like this one is a cat and it has a special name on the tag that you can see on the side here. Um, just like this one, for example, see Millennium, it's two thousand, and you can see that it has a name in the inside, the date of their birth, January first, nineteen ninety-nine. Um, and it says, a brand new century has come to all health and happiness to one and all. Bring on the fireworks and all the fun. Let's keep the party going till two thousand one. So they all have their own name, birth date, a little description about how they were made. Warner Brothers Studio, seven dollars. And that's actually where they created the cartoon. And then this one is Coca-Cola. Like, you know, Coca-Cola is so famous. And this one's the Coca-Cola bear, uh, polar bear. Beanbag plush. Has it's a collectible.
Subalit wala na marahil mas pinakamagandang kwento ng mga laruan kundi ang mga sumisimbolo sa mga taong mapagbigay at mapagkawang gawa. Mga katangiang taglay rin ng namayapa nating kasanggang si Reyster Langit.
So this bear here that's in the wedding dress, it's purple, is actually named after Princess Diana, who is a princess, who was a princess in the United Kingdom.
So she actually passed away mga before like nineteen eighty-four. So this one they made to remember her by in the day of her wedding day. So she has a veil like this, and then a dress, her wedding dress. And then it says here the description of what kind of this is. And I really am glad kasi lahat ng mga dengue victims natuwa sa pagkain ko ng Beanie Babies because they don't have this here in the Philippines. And it says here, Princess is the name. Like an angel, she has come from heaven above. She has shared her compassion, her pain, her love. She only stayed with us long enough to teach the world to share, to give, and to reach. And that is Princess Diana of Wales Memorial Fund. So when you buy, when you buy this Beanie Baby, this actually went to the charity for Princess Diana after she passed away. So that's a very special one to my mom and I. Um, and we have another one here. So there are actually two of these from the collection. So we put it here kasi, like I said, they're all collectibles. Para it's a really nice thing to keep, to remember Princess Diana by. And she's a one-time special lang siya. They're all special collection.
Tunay na kasabihan, prevention is better than cure. Sundin natin ang mga paalalang ito kung paano makakaiwas sa karamdaman at sakit na dala ng kagat ng lamok para wala tayong sisihan sa dakong huli.
Simple lamang naman ang kailangan para labanan ng pesting mga lamok. Isa na rito ang pagiging malinis natin sa ating kapaligiran.
Sana po naibigay ninyo ang isa pang espesyal na pagtatanghal ng ating palatuntunan.
Nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay.
Hanggang sa muli sa ngalan pa rin po ni Rey Langit, ito po si Paring Rey.
At ako naman si J R Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.